Okay, tara mga idol oh. Ago, grabe mga idol. Uh, apa mga agi. Namungingi mga idol. Baka masabi nyo hindi naman sa akin tong vlog mga idol, na hindi kay Idol Saldo yan. Yo, what's up mga idol? <laughs> Magandang umaga. Ayan, magandang umaga sa inyong lahat mga idol. Andito na naman po yung grupo ni Dustin. <laughs> Ayan. Bali, kasama pala namin si Dustin mga idol. Oh. First time niya ulit makasama mga idol sa ilang buwan. Ilang buwan din mahigit mga idol. Siguro mga, ay hindi, malapit pa isang taon mga idol. Kasi si Dustin may ano ba, may love life mga idol. Mahirap pag inisturbo. <laughs> Kasama namin si Dustin, si Muy Muy, tapos si Uncle. Bali, ano mga idol, maninisid kami ngayon. Ay di, manglalambat po. Ito yung lambat mga idol. Dito kami sa, yan mga idol. Malapit lang kami sa isla mga idol. Nasa Isla How po kami. Yan, maganda pala yung Isla How mga idol. Ngayon lang din ako nakakita dito ba sa malapitan mga idol. Kasi kadalasan dito malayo lang kami, dinadaanan lang namin mga idol. Maganda pala siya mga idol. Hmm, malaki pala ito mga idol eh. Hanggang dyan oh. Marami siguro alimango dyan sa mga kabakawan. Pero hindi pa namin try. Ayan, good morning pala sa lahat na nakapanood ng video namin ngayon. Sa mga O F W, magandang umaga po sa inyo lahat mga idol. Okay lang ba kayo dyan mga idol? At sana ay mag-iingat po kayo palagi. Samahan nyo kami ngayon mga idol ha, sa aming panibagong fishing adventure na naman. Sana pala rin kasi para makabenta si Uncle ba, tsaka pang pamilya na rin po mga idol. Bali yung isda pala na nakita niya mga idol, binalikan lang namin. Tapos yun na nga, lalambatin yung proseso, pahibas. Pahibas sa laot mga idol. Bali apat na tig fifty meters na lambat mga idol yung ilalatag namin dyan daw na side mga idol eh. Pero bago yan lalatagan, hahanapin pa ni Uncle yung isda. Yan, shout out pala tayo mga idol no. Kasi medyo matagal-tagal po tayo hindi nakapag shout out. Magsi-shout out tayo ngayon. Madami-dami po to mga idol. I-shout out ko na lang po to mga idol habang magsisisid si Uncle ba. Yan, shout out pala kay X Factor. Ayan, shout out sa iyo idol no. Kay Gaas Carving Wood Maker ng Pangantucan, Bukidnon. Ayan, maraming salamat sa lahat ng taga Bukidnon dyan. At pasupport na rin po mga idol no, Gaas Carving Woodmaker ng Pangantucan, Bukidnon. Kay Ate Danish Alcaraz Miscalado ng Hideout Travel Tours and Transport Philippines. Shout out sa iyo ate no. Hilmar Aranita, ayan, shout out ng Polomolok South Cotabato, shout out. Kim's T V Vlog, shout out sa iyo idol no. Congrats idol sa bago mong baby idol no. Kay Rain Roberos, shout out. Kakulitos Trail Vlog ng Baguio City, shout out idol. Kay Ma'am, kay Sir Jerry Dagikan, shout out.
Kay Elizabeth Dunal, shout out sa iyo ma'am. Kay Randy Mahinay, ayan, shout out po idol. Mama Ribic Clarabal, shout out. Idol James Mejia, shout out sa iyo idol no. Kay Tude De La Cruz, shout out. Manny Bumutano, ayan, shout out sa iyo idol no. Kay Ate Raquel Tukita at Kuya Kinji Tukita ng Japan, shout out. Kay Raymond Dulagan, ay Raymond Ulnagan, shout out. At sa Ulnagan family, shout out po sa lahat ng pamilya mo dyan idol. Kay John Pabrigas, shout out. Kay Idol Ruilin Castillo, shout out. At kay Makyard T V, shout out. <laughs> Maraming salamat. Grabe mga idol, city pala ngayon mga idol, pero napakainit na mga idol eh. Napakatirik na ng araw. Ayan. Dito na side mga idol, nasa mga dalawang dipa, zero to tatlo ba. Medyo maabot-abot natin yan konti mga idol, no? Makakatulong tayo kay Uncle, pero hindi talaga yung full na full na tulong mga idol, kasi siya mga idol ay sanay yan mga idol, expert. Ito yung shout out oh. Balik kasama po namin si Dustin mga idol. Ha?
Buhi anas gusto ng kamaliga sa una.
Ay ka na? Tin! How are you, Tin? <laughs> Sinama, hindi, hindi naman sinama mga idol. Sumama, kusa lang po siyang sumama kasi yung paa niya mga idol ba may sugat. Baka na ano na siguro mga idol, kailangan na din ni Dustin talagang maligo sa dagat mga idol. Matagal-tagal na siyang hindi nakabalik.
Sirit.
Ha? Ito na? Ayan, update-update ko lang po kayo mga idol ha. Pag sakaling maglalatag na po kami ng lambat.
Tunos unahan.
Kita na ni Uncle yung isda mga idol. Nandun na side ba. Maglalatag na kami ng lambat ngayon. Maganda dito kasi hindi ganong malalim mga idol, makakatulong ako ba. Ito yung buya. Bugsay?
Sirit ka sa.
Oo. Dire, dire.
Oh.
Sige, sige.
Kima sige.
Sige, may. Oh, there. Eh, <clears throat> hulog.
Tulog ng buya.
Okay. Gina? Sige, sunod mo. Eh, wahe. Bali, ano yun ito mga idol? Yung mamaya ba, titingnan, baka sumabit sa mga bato. Ano sa mga isda, Kol? Sa gilid talaga ng ano mga idol, bakanto mga idol.
Yan, tapos na. Wala ba yung isa? Okay ra?
Oh,
Ayan yung kabila mga idol. Malapit lang. Sisiri namin, namin yan.
Ano ikot eh?
Hmm. Sana, sana pala rin mga idol. Bali, tutulungan ko si Uncle mga idol mag ano ng lambat. Papakita ko na rin sa inyo sa ilalim ba. Pinapaliitan namin yung lambat mga idol. Oh, tatlo di pa. Hangat.
Hangat ay. Ba, iikutin siya hanggang sa ano ba? Maipit yung isda mga idol. Ha? Bunbun na to. Sibungan. Doon sa bahagi namin ano mga idol, kita trap. Ha? Oo. Update tayo mamaya mga idol ha. Ha? Ano may mga sumabit na sa lambat mga idol. Paak si laki mga idol. Yun, kain na namin yung lambat. Kasi inaano na siya. Yung napaliit na ba?
Klaro na kayo mga idol. Oh, yun. Ayos. Manilanon mga idol. Ah, buhi pa mga idol. Kising-kising agi. Hmm. Ayun, ito pa. Manilanon ulit. Ah, mano kasi to? Matinik ba? Kaya mahirap tanggalin. Ah, Ito yung mga natrap. Ayun mga idol oh. Ayun oh. Yun, auman. Aluman mga idol. Ay manilan on. Okay, tara mga idol oh. Ago, grabe mga idol. Uh.
Bye.
Tanggal, tanggal, tanggal. Parang may nahulog. Ayos mga idol. Tah. Kalami sa piling ganyan mga idol eh. Daghan mga idol. Baka masabi nyo hindi naman sa akin tong vlog mga idol ha. Kasi nung last may nag-comment ba na hindi kay Idol Saldo yan. Hindi lang ako nakasama nung last mga idol. Pero vlog pa rin natin yun. Ganito lang din yung ginagawa nila. Mano kasi ito mga idol pag nasabit pa. Eh, ayun. Di pa mga agi. Namungingi mga idol. Uy, thank you Lord. Thank you Lord, thank you Lord. Thank you sa grasya Lord. Ah, napakadaming grasya. Ah, grabe mga idol. Oh. Namilit mga idol. Buya, buyag mga idol. Ah, katambak. Katambak tsaka manilanon ba. Oh. Ah, salamat jud. Nakaswerte jud mga idol. Thank you, thank you. Ayos mga idol. Sa ulo dapat tanggalin mo. Ayun, dapat mga idol. Hmm. Kadalasan na, na ano mga idol sa may bandang tingga ba. Agi! Tara oh. Paksit. Auman tsaka ano, manilanon. Grabe po ni auman mo bukad eh. Mabukad man jud pag iyahang kanang hasang ba. Pag nasabit siya mga idol, yung hasang niya bubuka ba. Oo, tah, tara mga idol. Kisi-kisi pang agi mga idol. Manilanon tsaka ano, katambak. O ano mga idol ba, Long Nose Emperor. Long Nose Emperor yung tawag niyan ni Idol Dreams mga idol.
Uy, kaya. Good kali. Good, good. Nasudod siya.
Pag sumabit kasi talaga, hindi talaga makakawala basta-basta. Ayun. Lupit.
Buntugon.
Di.
Ay. Mura, mura buntugon.
Das ba to? Pamilya to ng butogon mga idol. Hmm, dapat mga idol. Okay. Kalami mga idol. Auman.
Kuha.
Mong ko sulon niya no.
Hmm. Auman mga idol. Ah. Be.
Iya.
Ayos mga idol. Hmm. Yan, dugtong na. Ay, dugtong na to. Tara, klaro gaputi agagi mga idol eh. Gaputi. Katambak. Lungnos Emperor din to mga idol. Susunod namin balik, magdala kami ng ano ba? Ice, ice case mga idol. Para yung isda namin presko pa rin pagka uwi. Ay, tara mga idol. Tara mga idol. Uwi pa mga idol, kisi-kisi pa. Kisi-kisi pang agi. Ah, katambak ulit. Oh, tara mga idol. Katambak na po mga idol. Kung ano katambak diri mga idol. Oh. Malaki yung mga katambak dito. Ah. Yeah. Yan, dugtong. Pangatlong dugtong na to mga idol. Uy, wa na may nasundan. Hmm, dara. Sa linggukod. Pati sa linggukod mga idol, basta masabit yung ulo niya, hindi talaga makakawala. Ano pa, sa linggukod ulit. Putol lang, kaon maniit. Nagiparte pag maniit mga idol. Limasag ba? Oh, tara, tara mga idol. Katambak oh. Agoy, katambak mga idol, kapresko pa. Kisi-kisi pang agi mga idol. Ah. Yun. Ah.
Yan na ya. Nagbago.
Kuan. Murag ka na masarap to ihaw eh. Puti na isda, ewan ko lang ang pangalan mga idol. Ito, sa Libagyo. Ito yung delikado sa lambat mga idol eh. Kasi nakakapuni ito ng lambat. Matalas kasi yung ano nito. Ah. Ay, dapat mga idol. Gamag mga idol eh. Manilan un. Ay, auman. Auman to. Ito yung pinisga ko mga idol ah, sa ilalim. Kailangan siya pisgain baka para hindi siya makawala.
Grabe oh. Pwede pagkasudas yung oh. Ah. Okay, samo mga idol. Samo na apil. Mga ganyan, kailangan tanggalin para hindi pagkasunod na laga, latag ba, hindi na ano siya mga idol. Hindi siya makaka-isturbo. Ay, ito na pala mga idol eh. Last na pala ito na portion. Ah. May sumabit pa. Ayun, may isang ano. Ewan ko lang kung ano tawag dito. Parang isda ba ito mga idol ba? Ka ano to? Kasama to ni Nemo. Ayun, daming sabit-sabit oh. Kain muna kami mga idol. Bali, sa unang area po namin, ito yung nahuli lahat mga idol. Hindi ganong madami. Pero ano na rin to? Kung ayan o. Ah, ganda ng kulay mga idol eh. Sus.
Pataga mo, kaya mo na ito niyo.
Yan yung ano namin. Magsugbat ako, magtuwa. Ah, ayan. Nasa ano dito mga idol? Tatlong kilo. Pero mamaya, hahanap pa kami ng ibang spot. Lata, lalatag ulit kami para may pangbenta ba. Ngayon, mag-iihaw muna kami para sa pamahaw. Ano ito? Pamahaw mga idol ba? Ayan, kita-kits na po mga idol ha. Sa part two. Ito yung huli natin mga idol. Lahat sa part one. Ayan.